Sa mga bago pa lamang o dati nang nakakakilala sa channel ko, mag-subscribe at subukang pumunta sa aking livestream upang ma-play ang iyong video may kahabaan man ito o shorts. Kung maglalagi ka ng matagal, ganun din karami ang video na ating panunuorin, hanggat nananatili at nakikipagtalastasan habang naka-ere. Nagsagawa ako ng livestream nitong A28 ng Marso, tumagal ako ng halos 4 na oras ngunit ang ibinigay na WH ay 1 oras at kalahati lamang. Sa kabila ng 39 na views. Nag-livestream akong muli kinahapunan, 1 oras at kalahati, at ang ibinigay na WH ay 1 oras at 40 minuto. Sabado de Gloria o Black Saturday, nag-livestream ako ng 2 oras, at nabigyan naman ako ng 2 oras at kalahating WH. Kinahapunan, nag-livestream akong muli, halos pareho lamang ang haba at bigay na WH. March 31, Easter Sunday, 4 na oras ang ibinigay sa akin. 2 hours yung haba ng livestream at binigyan ako ng 4 hours and 30 minutes na WH.
Habang ako'y nag-e-edit, kain muna tayo. Ang aking ulam ay mang inasal. Mang inasal na soy sauce lang. <laughs> Hindi tunay na mang inasal na manok. Mang inasal na soy sauce at itlog. Pagkatapos ay mayroong tulya. Tulya. Tulya from ilog. Kasama ko sa pagkain ang aking pag-i-edit ng video. Ito, oh, kitang-kita naman, oh. Kitang-kita naman. Oh, ang laki ng subo. Oh, yum, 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 yum. Yum, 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 yum. <laughs> Ako yung kumakain. Ayun ang sabaw ng tulya.
Ginisang tulya na may talbos ng malunggay. Sarap! Kain kayo.
At eto na nga, unang araw ng Abril, Lunes, 2 oras ako nag-livestream, at nakupo, ang ibinigay sa aking WH ay 40 minutes lang. 6 views, 2 hours mahigit ang livestream, marahil masyadong mababa yung average view duration kaya mababa din ang bigay na WH. Maraming salamat sa inyong panonood sa walang kwenta kong content, naway may napulot kang kaalaman kahit kaunti sa aking ibinahagi.